Magandang araw! Sama-sama tayong matuto sa Teacher Sel Learning Resource Channel.
Revised K twelve Curriculum, G M R C five, Quarter one, Week five. Ang ating paksa ay mga sariling tungkulin sa batas trapiko sa pamayanan. Pinagkapareho, pinagkaiba. Suriin ang dalawang larawan at sabihin kung ano ang kanilang pinagkapareho at pinagkaiba. Isulat ang sagot, sapat lang. Ang kanilang pinagkapareho ay parehong mga mahalagang palatandaan na dapat sundin ng mamamayan. Ang kanilang pinagkaiba naman ay pagresiklo sa mga gamit teknolohikal, palatandaan sa lansangan na dapat huminto. Tayo ay dumako sa isang laro na pinamagatang Pass the Message Relay. Ibubulong ang mensahe sa kamag-aral at ipapasa ito sa susunod hanggang sa huling mag-aaral ng pabulong. Pabilisang ihahayag ang mensaheng huling kamag-aral sa pamamagitan ng pagsulat nito sa bond paper at ididikit sa pisara. Narito ang mga mensahe. Para sa unang mensahe, tungkulin ng sarili sa batas trapiko sa pamayanan. Para sa unang mensahe, tungkulin ng sarili sa batas trapiko sa pamayanan. Ikalawang mensahe, ang tungkulin sa pagsunod para sa kaligtasan ng lahat. Ikatlong mensahe, masunurin sa batas trapiko ay tanda ng mabuting pagkamamamayan. Isang tanong, pinakamagandang sagot. Bukod sa pagsunod sa batas trapiko, magbigay ng isa pang halimbawa ng kilos na nagpapakita ng pagkamasunurin kapag ikaw ay nasa labas ng tahanan o nasa pampublikong lugar. Para sa ikalawang araw, B T S, Basa, Tanong, Sagot. Sabay-sabay basahin ang tula at sagutin ang gabay na tanong. Ang pamagat ng tula ay Ang Ama Kong Disiplinado ni Tyrene Rowena R. Reyes. Kwento sa akin ni Ama, marami mang pagbabago, kailangang manatiling sumunod sa batas trapiko. Sa pedestrian lane, doon tatawid ako. Pagpula ng ilaw, tatawid ang mga tao.
May pasaherong para ng para. Kahit sa bawal na lugar, nais bumaba na. Ngunit sadyang disiplinado si ama. Sa tamang lugar, ibinaba niya. Pagdaan sa simbahan, pagbusina ay iniiwasan. Sumusunod din sa tamang likuan. Dinaraan ang humps, siya ay dahan-dahan. Iniingatan ang mga pasahero, ayaw niyang masaktan. Nang kailangang bumalik ngunit may no U-turn na nakita, umusad pang muli kung saan ang pag-ikot ay pwede na. Nang mapagod si ama ay nais na magpahinga. No parking sign nakita, humanap kung saan pwede pumarada. Marami pang mga batas trapiko na sa kalsada ay makikita. Lahat ng iyon ay masiglang sinusunod ng aking ama. Sa bawat araw, panatag ang aming pamilya na si ama ay laging ligtas pagkat siya ay may disiplina. Ilarawan kung anong klaseng ama ang nasa ating tula. Mahusay! Ang ama sa tula ay disiplinado, responsable at sumusunod sa batas trapiko. Pagmumuni-muni. Balikan ang tula, suriin at sagutin ang sumusunod na mga tanong. Bakit mayroong mga senyas trapiko o mga karatulang babala sa kalsada? Mahalaga bang sundin ang mga ito? Bakit? May mga senyas trapiko o karatulang babala sa kalsada upang magbigay gabay at paalala sa mga motorista at tao. Mahalagang sundin ang mga ito upang maiwasan ang aksidente at mapanatiling ligtas ang lahat sa kalsada. Para sa ikatlong araw. Kaugnay na paksa bilang dalawa, kaayusan sa pamayanan, dulot ng batas trapiko. Pagtapat-tapatin. Pagtapat-tapatin ang mga bugtong ni Chris Alonso Zana sa unang hanay sa tama nitong sagot sa ikalawang hanay. Isulat ang tamang titik sa patlang. Para sa unang hanay, ang ilaw nito'y tatlo, palaging pabago-bago. Kung liliko ay laging tingnan kung pwedeng kumaliwa o kumanan. Ang karatula ay may apat na letra. Ibig sabihin, sandaling tumigil muna. May mga linya sa kalsada. Dito dapat tumawid, halika. Nakauniporme mula baba hanggang ibabaw. Handang magserbisyo kahit sa init ng araw. Narito ang mga tamang kasagutan.
Pagtapat-tapatin. Itapat ang angkop na mga babala sa ikalawang hanay sa tama nitong sitwasyon o lugar sa unang hanay. Ilagay ang titik ng tamang sagot sa patlang. Para sa unang hanay, maraming matutulin na sasakyan dumadaan. May parada sa buong kalsada. Paparada sa P W D dahil wala ng paradahan. Pipila ng maayos bago makasakay ng bus. Umulan ng isang oras. Para sa ikalawang hanay, bawal pumarada. B. Bawal tumawid. C. Mag-ingat madulas ang kalsada. D. Sakayan at babaan. E. Sarado ang daan. Narito ang mga tamang sagot. Isang tanong, pinakamagandang sagot. Mag-isip ng isang batas, alituntunin, babala, patalastas o panawagan pang-trapiko sa lansangan na pwedeng sundin at gawin sa tahanan. Sabihin kung ano ito, bakit ito, para kanino at saang lugar sa tahanan ilalagay ang napili. Narito ang maaaring maging kasagutan. Bawal tumakbo, delikado, upang maiwasan ang pagkadulas o pagkasugat lalo na sa mga bata. Para sa mga bata at bisita sa bahay, sa may hagdanan o sa basang bahagi ng kusina o banyo. Para sa ikaapat na araw, kaugnay na paksa bilang tatlo, pakikibahagi sa programa ng pamahalaan na makatutulong sa pagpapanatili ng kaayusan sa pamayanan. Para sa inyong pangkatang gawain, pumili ng lima. Dalawa sa kaliwa, isa sa gitna at dalawa ulit sa kanan. At tukuyin ang mga tamang pangalan ng sumusunod na mga babala at palatandaan ng trapiko. Hindi pwede piliin ang napili na ng mga naunang grupo. Bumuo kayo ng grupo na may limang kasapi. Maaaring ang dati niyong grupo. Pumili ng bagong leader na siyang magbabahagi ng inyong sagot sa harap ng klase. Tingnan ang mga letrang nakasulat sa pisara. Unahan ang bawat grupo na hulaan at isulat sa papel ang dalawang salitang mabubuo mula sa mga letrang ito. Ang grupong unang makapagsusulat ng tamang sagot ang unang makakapili sa chart na nasa sagutang papel, kung saan may limang bahagi kayong kailangang sagutin.
Paalala, pag-usapan ninyo sa grupo kung ano ang tawag sa bawat isa. Tandaan na ito ay mga panuntunan ng pamahalaan na ginagamit bilang palatandaan o panuto sa kalsada. Maaari itong uriin sa tatlong klase: babala o warning signs, nagbibigay kaalaman o informative signs, administratibo, regulatory signs. Ang mga palatandaan o panuto sa lansangan at mga batas trapiko ay nagbibigay ng kaligtasan sa bawat mamamayan. Suriin ang sampung larawan at iugnay sa kaligtasang tinutukoy nito. Isulat ang tamang titik sa patlang. Narito ang mga larawan. Kaligtasan sa mga lugar na sangandaan, lahat ng klase ng sasakyan dahil bawal sila pumasok. Truck dahil bawal sila pumasok. Daang tren. Ginagawang kalsada. Lugar tawiran. Madulas na kalsada. Matarik na paakyat na direksyon ng kalsada. Nakatakdang tulin ng sasakyan. Panganib sa nahuhulog na bato. Narito ang mga tamang sagot. Paglalarawan. Isang bond paper, magdrawing o gumawa ng isang larawan na nagpapakita ng mapa ng iyong paaralan. Lagyan ng akmang mga batas, alituntunin, babala, patalastas o panawagang pangtrapiko ang iyong drawing na mapa o larawan. Isulat ang pangalan ng paaralan at iyong pangalan. Tama, mali, dahilan o T M D. Sabihin ng tama kung ikaw ay sumasang-ayon o mali kung hindi sumasang-ayon. Kung ang sumusunod ay mga kilos na nagpapahalaga sa mga sariling tungkulin sa batas trapiko sa pamayanan. Isulat ang dahilan kung bakit ito ang iyong sagot. Para sa unang bilang, lubhang napakahalaga ang wastong pagsunod sa anumang alituntunin o patakaran. Ito ay tama dahil mahalaga ang pagsunod sa patakaran upang mapanatili ang kaayusan at kaligtasan sa pamayanan. Hindi makakatulong ang pagkakaroon ng tamang disiplina sa pagpapanatili ng kaligtasan ng bawat isa. Ito ay mali. Nakakatulong ang disiplina upang maiwasan ang aksidente at masunod ang batas trapiko.
Para sa pangatlong bilang, pangatlong bilang, mayroong iba't ibang tuntunin sa pamayanan na may kinalaman sa kaligtasan tulad ng babala at batas trapiko. Tama, ang mga tuntunin tulad ng babala at batas trapiko ay gabay para sa kaligtasan ng lahat. Pang-apat, hindi lahat ng mga batas, alituntunin, babala, patalastas o panawagan ay dapat sundin. Ito ay mali. Lahat ng batas at patakaran ay ginawa para sa kabutihan ng nakararami, kaya't dapat sundin. Sa ating pagsunod sa batas, alituntunin, babala, patalastas o panawagan, lahat ay malulugod. Ito ay tama. Kapag lahat ay sumusunod sa batas, nagiging maayos at ligtas ang pamayanan, kaya't lahat ay natutuwa. Balik tanaw sa kabutihang asal at wastong pag-uugali. Magnilay at sagutin ang sumusunod. Bilang mag-aaral na may kabutihang asal, ikaw iyon, ano pang kabutihang asal ang iyong natutuhan sa araling ito? Anong pag-uugali ang ginagawa mo ngayon na dapat mong iwasto kaugnay sa iyong natutuhan na kabutihang asal sa aralin? Para sa inyong pagsusulit, tama o mali? Isulat ang tama sa patlang kung ang pangungusap ay tama. Isulat ang mali sa patlang kung ang pangungusap ay mali. Una, ang pagsunod sa mga alituntunin tulad ng mga babala at batas trapiko ay makatutulong upang tayo ay maging ligtas. Ang mga nahuhuli sa mga lumalabag sa batas trapiko ay hindi pinagbibigyan kahit mayroong katanggap-tanggap na dahilan. Bigyan dapat ng daan ang mga sasakyang may sirena tulad ng ambulansya at truck ng bombero. Ang ilaw trapiko ay may apat na iba't ibang kulay na may iba't ibang kahulugan. Mahalaga ang pagkakaroon ng disiplina upang mapanatili ang kaayusan at kaligtasan ng pamayanan. Bagalan ang pagmamaneho sa sasakyan kapag ikaw ay gagamit ng cellphone para magpadala ng text message. Maaaring maghudyat ng busina sa mga mabagal tumawid sa paaralan, simbahan at ospital. Maaaring tumawid kahit saang parte ng kalsada basta't bibilisan ang paglalakad. Ang pagsunod sa mga batas trapiko ay kapag umaga lamang, mula alas sais ng umaga hanggang alas sais ng gabi. Kayang-kaya nating sundin ang mga babala at batas trapiko kung palagi nating isasaalang-alang ang ating kaligtasan. Narito ang mga tamang sagot.
Para sa inyong takdang aralin, J S From o Journal Survey from Monday to Sunday. Bago matulog araw-araw sa susunod na buong linggo ay matapat na sagutin ang pansariling pagtataya ng kagandahang asal na nagawa sa buong linggo. Ginawa ko ba ang aking sariling tungkulin na maging masunurin sa batas trapiko sa pamayanan? Oo, hindi, o wala. Magbabasa ng isang pahina kahit anong aklat. Maaari itong basahin ulit sa susunod na mga araw. Pangalan ng aklat, walang binasa.